Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Tagos na tagos sa buto ang pahayag ni Andy Eigenman sa video ni Philmar Alipayo kasama ang isang babaeng content creator. Hindi na nakapagpigil ang aktres sa mga naglalabasang malilisyosong chika tungkol sa kanyang fiancé sa TikTokerist na si Krisa Layaguin na siyang nag-upload ng video nila ni Philmar. Marami ang nagnenega ngayon kay Philmar dahil sa umano'y pakikipaglandian at pakikipag-flirt nito kay Krisa nang magkita at magkausap sila sa isang bahagi ng Siargao. Ayon kay Andy, wala raw siyang nakikitang masama sa ginawa ng kanyang future husband. Ang nakakaloka lang daw ay ang pagpo-post ng edited video sa social media para sa likes and views. He can go out with his friends, go drinking every once in a while, and chat with whoever he wants. No harm in that. Ang pahayag ni Andy sa kanyang I G. Dagdag pa niya, what's shameful is purposely posting and editing a video to cause a stir, disturbing the peace of people and dragging them into their negativity just for some social media attention. Kasunod na to, si Krisa naman ang nag-issue ng statement tungkol sa kontrobersya kung saan ipinagdada-, pinagdidiinan niyang walang nangyaring something sa kanila ni Philmar. Hindi totoo ang inyong iniisip at hindi totoo ang naglalabasang issue sa social media. Alam ko mga kaibigan na mali ko, ako rin ang naglaglag sa aking sarili, ang sabi ni Krisa sa salitang Bisaya. Inamin naman niya na kasalanan din niya kung bakit sila nai-issue ngayon ng fiancé ni Andy, pero inulit-ulit niyang walang landian na nangyari. Walang flirting na nangyari dahil nasa public place kami at hindi ko rin ma-please si, Pli-, si Philmar the way na siya ang tumingin an-, at mag-act sa akin. Ang mali lang talaga mga kaibigan, hindi ako dumistansya. Pero yung sinasabi nyo na lumalandi ako, hindi ako lumandi dahil alam kong pamilyadong tao siya. Ang sa akin lang, masyado akong na-overwhelmed dahil hindi ko inaakala na kilala din pala niya ako. At yung conversation namin ni Philmar, wala kaming ibang topic noon about lang sa isa niyang kasama na surfer. Paliwanag ni Krisa. <clears throat> Sabi pa ni Krisa, pareho na silang nakainom ni Philmar that time at kasama nila ang kanilang surfer friends nang magkita sa isang bar sa Siargao. Sa huli, muling ipinagdiinan ni Krisa na walang nangyari sa kanila at ito na ang huling pagkakataon na sasagutin niya ang issue. Thanks guys for watching and God bless everyone.